Ngayong araw nga pala, ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano kami nagkaroon ng ulam kahit wala naman po kaming dala. Basta ang importante, magdala ka ng kaldero at syempre may kasamang lamas. Kasi doon na tayo maghahanap kung anong uulamin natin para sa ating tanghalian. Nandito pa rin pala ako sa bukid namin mga kamars and pars. At dahil wala tayong ulam ngayong tanghalian, kaya tara samahan nyo kami hanggang dulo kasi maghahanap tayo ng uulamin natin. Kasi alam nyo naman, kapag dito sa bukid ay napakalayo talaga ng palengke, kaya kailangan mo talagang dumiskarte para makaroon ka ng ulam. Dagdag mo pa talaga na wala kang pambiling ulam mga kamars and pars, kaya ayan, kagubatan na lang talaga ang ating pag-asa para makaroon tayo ng uulamin natin ngayong tanghalian. Kahit gaano pa kalayong ating lalakarin ngayon, basta sigurado tayo pagdating sa dulo, may uulamin tayo mga kamars.
Ayo da bukarga. Pati si Arian, ta sige. Yan. Mambaba. Bene, bene, bene. Bene. Ah,
Yan. Ay, ang hirap eh. Ouch. Remember us this way. Oh yeah. I just wanna be just a memory, baby. Ooh. Abay, pagkatapos nga pala ng ilang minutong lakarin, abay dumating na nga pala kami dito sa ilog. At dito daw kami maghahanap ng aming uulamin. Tara, samahan nyo kami kung anong uulamin namin ngayon mga kamars. Tayo sa ilog. Mga kamars and pars, konti lang talaga yung tubig.
Malang.
Yeah.
Kuidal bata, ha? Kuidal bata, nene.
Andun sila mga kamars and pars. Oh, malayo-layo na din. Shh! Grabe talaga yung...
Meron na kami, no? Mga Martian Park. Malang ha? Malang yo. Uluma.
At finally, nandito na nga pala tayo mga kamars and pars. Yehey mga Mars, may nakita na nga pala tayong gulay at ito nga pala yung tinatawag na ubot ng banisan mga kamars and pars, at makikita mo lang yan dito sa may kagubatan. At ako rin, first time ko talaga makita mga kamars and pars. Akala ko lang dati kasi lang may ubot, pero meron din pala itong ubot ng banisa na tinatawag nila ngayon.
Yung niyog.
At ito nga, samahan nyo nga pala kami kung paano to. Binabalatan nga pala yan muna para makuha yung ubot. O diba dito sa bukid kapag madiskarte ka at masipag, hindi ka talaga kakain ng walang ulam. Kasi mga kamars and pars, dito kahit saan meron daw gulay. Tignan mo naman itong ubot ng banisan, diba pwede pala yan mga kamars. Igagata nga pala namin yan, kaya tara, magluluto tayo ng ginataang ubod.
At eto nga, dapat daw i-slice mo siya ng pinong-pino para madali daw siyang maluto kasi kailangan mo pa talaga siyang ilaga, mga kamars and pars. Iba talaga kapag luto serye na talaga yung pagbo-voice over ko, huy. Iba talaga, nawawala talaga at nabablangko talaga ang utak ko kasi hindi talaga ako marunong magluto, huy. Hay, Diyos ko Lord, pagpasensyahan nyo na ako. At ayun, nakikita nyo naman siguro, di ba? Nilalaga na nga pala yan, mga kamars and pars, at naglalagay na nga pala sa kaldero. Syempre, lahat yan ilagay para lahat yan, para marami. Kailangan kasi marami kasi marami talaga kami ang kakain yan, mga kamars. O di ba, kamay na lang ang ginawang sandok, napaka-aesthetic niya, di ba? Syempre, kapag magginataan gulay ka, syempre, ang unang-unang kailangan ay ang gata. Kaya ayan. Pero kapag mas marami ka pang gata, yan na lang ang gagamitin mo para mas malapot. Huy, hindi! Kailangan mo pa talaga magkutkot ng magkutkot ng niyog para mas maraming gata kasi mas masarap talaga kapag malapot, syempre. Syempre, masarap talaga kapag may sahog, mga kamars and pars. Kaya ayan, hinuhugasan na nga pala ang shell para ilagay mamaya sa may gata.
Po, no, yung Kuya Chris, Papang.
Ito, Claro, ito kumari ko.
Kuya Chris eh. Tayo eh, Kuya Chris. Hindi tumpota. Dapat si ano?
At hindi ko na nga pala na-i-video lahat kung paano yung proseso ng pagluluto ng gata. Pero alam ko, mga kamars and pars, alam nyo na talaga kung paano magluluto. Basta ang ginawa namin ay nilaga muna talaga namin yung ubod at pagkatapos, nung malambot na ang gulay, mga kamars and pars, ay tinapon na namin yung tubig ng nilaga, mga kamars. At pagkatapos ay nilagay na namin yung gata at hihintayin na lang namin siya hanggang kumulo. At dahil kumulo na, kaya tinimplahan na ng aking Diyosawa, mga kamars and pars, at maya't maya ay pwede na yan kasi nga mukhang luto na siya, mga kamars and pars, kaya ayun, nilagay na nga pala siya sa may palanggana, mga kamars. At dahil luto na, kaya makakakain na tayo ng ating tanghalian ngayon. O di ba, hindi talaga posible, mga kamars and pars. Kanina wala tayong dala, pero ngayon, mga kamars and pars, ay meron na tayong pangtanghalian, kaya ayun, kainan na, mga kamars and pars. O siya, mga kamars and pars, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Ingat ho tayo lagi!